Naalala ko po yung sinabi ng mga kababayan natin, ng mga netizens na posible nga itong si Roque ay konektado dyan sa mga POGO, POGO operators. Abay, may punto dahil nga doon sa nakitang dokumento, baka nga daw itong si Harry Roque ay uh, legal um, advisor na itong, na itong mga POGO operators na ito. So, to, posibleng may kinalaman. Nabalita din kamakailan na mukhang or tayo daw ay uh, magugulantang. Ang mga kababayan natin ay siguradong magugulat sa mga lalabas na pasabog at balita na or kung sino ang mga konektado sa POGO na either nasa gobyerno pa or dating nasa gobyerno. Nako, di ba? Unti-unti nang unti-unti nang nabubuo ang puzzle, yun ba? Okay. So kung titignan po natin, matagal na po tayong pinapaikot na itong si Alice Guo. Matagal nang pinaglololoko neto ang taong bayan at ang masaklap dyan, siguro po'y pinagtatawanan na tayo, yung mga taong sumusuporta at naniniwala dito sa isang ito, siguro pinagtatawanan na tayo ng China. Pinagtatawanan na tayo ng mga taong nasa likod ng mga ganitong klaseng operation. Matatandaan din po natin na suportado ng isang Digong yung mga ganitong operation, ang POGO hubs dito sa ating bansa na kuno nga ay nag-generate ng income para sa gobyerno. Anyway, eto, kung babalikan natin itong si Mayor Alice, Alice Guo, may kaso na at uh, nakahain hain na rin ata ang suspension. So ngayon naman, uh, tignan niyo po, Mayor Alice is part of the same criminal organization that operated both Bamban and Porac. Ang matindi dyan, yung mga uh, local or yung local government ng Porac, wala daw idea, hindi alam na existing itong mga POGO operators na ito sa kanilang mga lugar. Diyos ko po, ano ba? Pera-pera? Kaya ganyan? Abay, ang ipinagkakanulo niyo po ay ang ating bansa. Dahil totoo yung sinabi ni Senator Loren Legarda na ito ay isang paraan ng ginagawa or ng ginagawang invasion ng China dito sa atin. Political. Ayan. Meron ng mayor na wala naman talagang dugong Pinoy. Ulitin ko ha, wala naman talagang dugong Pinoy dahil pinaglololoko lang po tayo niyan. Mayor Alice is part of the same criminal organization that uh, operated both Bamban and Porac. She was not only connected with Baofu, but with the actual operation of the POGO itself, even after divesting. Yan. Hmm.
Yan, napakaliwanag naman. Sana tuldukan na tong issue na ito at dapat nang gawa ng kung anumang aksyon, kasuhan, at doon na mag-focus ang ating mga mambabatas. Dahil talagang uh, sa nakikita natin, no question asked na dapat. Siguradong may kaugnayan etong isang ito dito nga sa mga POGO operations dito sa atin. Iniuugnay daw etong si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sindikato ito. Syndicated uh, operation. Kaya ganong kalaki ang kita. Mantakin mo ha, kung ano yung mga ari-arian at property na itong si Alice Guo. Abay kahit sinong bilyonaryo dito sa atin, mukhang mahirapang i-acquire yung mga yan. Pero sa kanya, madali lang. Ang ibig sabihin, pera. May pera. Hmm. Good luck.